So very widespread yon as considering 78 ay bihira yung ganong kalaking lindol sa Pilipinas, pero napakalakas.
July 16, 1990, 4:26 p.m., nanyanigin ng 7.8 magnitude na lindol ang buong Luzon. Ang sentro ng lindol nasa lalawigan ng Nueva Ecija. Tumagal ito ng 45 segundo o halos isang minuto. Nagdulot ng malawakang pinsala sa gitnang Luzon, maging sa malaking bahagi ng Maynila at sa rehiyon ng Cordillera at Bicol. Ngunit ang pinakamalubhang naapektuhan ay ang Cabanatuan, Dagupan at Baguio City. Maraming kalsada ang nasira, matindi ang pagguho ng lupa, nawala ang linya ng komunikasyon. Maraming estruktura ang hindi na halos pakinabangan, gaya na lamang ng eskwelahang ito sa Nueva Ecija at ang hindi malilimutang pagguho ng Hyatt Terraces Hotel sa Baguio City. Sa mga low-lying areas, nagkaroon ng malakas na liquefaction gaya ng nangyari sa Dagupan City kung saan maraming bumagsak na tulay at bahay.
Yun yung nag, no? It's about 125 kilometers yung nag-rupture.
Yung nag-rupture.
So yung epicenter is about Nueva Ecija, and then ang start ng rupture from Gabaldon to Nueva Vizcaya sa Kayapa. So ang haba niya, nag-rupture yung ground and yung cause ng maraming ground shaking, liquefaction. So medyo chaotic yung time na yun eh. During that time, maraming na-damage, mga estimated na deaths around 1,600. So yung cost ng sa economy is around 10 million estimated during that time.
Ayon kay Dr. Art Daag, isang associate scientist sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, dahil sa pangyayari ay naisagawa sa kauna-unahang pagkakataon ng mga geologist na magmapa at magsukat ng mga naapektuhang lugar, partikular ang mga naging malalaking pagbitak ng lupa.
Siguro may mga yung malakas ay malaking displacement, no, kasi nag-move yung fault left lateral. So buong yung ground nagkaroon ng changes sa location.
So nag-opposite movement siya, no?
Movement siya. So yung mga dating magkapitbahay, pag gano'n, nandun yung kapitbahay mo. <laughs> So malaki impact yon. Aside from ground rupture, very extensive yung ground shaking, no? Yung nga, sa Baguio ay ang daming na-damage doon.
Ayon sa PHIVOLCS, mabilis naman ang pagresponde sa mga rescue units noong panahong iyon. Subalit pahirapan ang pagpaparating ng tamang impormasyon sa mga kinauukulan, lalo na kaugnay ng mga natrap sa gumuhong Hyatt Hotel.
So, limited lang yung resources. Like for example, no, unang nabalita yung bumagsak na school sa Nueva Ecija. So yun, siyempre, basic tools lang ginagamit, mga sa retrieval. So, in that sense, ano naman, mabilis naman mag-respond. Yun nga lang, minsan Yung deployment, hindi alam kung saan kasi through balita lang na ano, kasi maraming mga areas na nangyari from Baguio, Nueva Ecija, Tarlac.
Ang nangyaring pagyanig noong 1990 ang pumukaw sa kamalayan ng mga Pilipino na paghandaan ng mas malalakas pang pagyanig. Nagsimulang magsagawa ng mga earthquake drill, paghihigpit sa building construction, lalo na kung gaano katibay ang itinatayong mga gusali. At sa inaasahang The Big One, ayon kay Dr. Art, dapat ay mas maging handa pa ang publiko. Pinakaunang dapat gawin anya ay alamin kung nasa ligtas o mapanganib na lugar ba ang kinatatayuan ng ating tinitirahan. Makatutulong dito ang pagtingin sa Hazard Hunter PH app ng ahensya.
Yung lindol, no, maraming pwedeng panggalingan. So like sa Pilipinas lang, daming faults dyan. So yun nga, nagkakalindol tayo halos every day, no? Siyempre, yung mahihina lang. Pero mga every 5 or 10 years, medyo malalakas. So yun, mga ganon, nagigising din sila. So continuous pa rin yung information natin. Yung malalakas, kahit every 10 years, 5 years na nagkakaroon, nagiging aware yung tao na posibleng mangyari itong lindol na to dito kasi may mga fault.
Leslie Widem, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.